So, ayan, pangalawang dawi sa aming labay.
Labay. Labahita.
Paa at kamay. Inupuan na, masakit ang baywang.
Sumakit ang hawak ta.
Yan na, muntik ha.
Muntik ka na.
<laughs> Malaki na palang gulyasan.
Kabitik-bitik na dito.
Puro na ungol-ungol. <laughs> Ang kanyang balde.
Bigas. Up. Up. Okay.
So ayan yung huli namin ni Usloy. Pinasok na sa icebox.
Isa-isahin natin kay ma ma madigi.
So mag-augog kami ngayon, oh. Ayan yung pusit namin. Ah. Yung mga bilugan, oh. Ito kami ngayon sa payaw. So ayan yung iba, oh. Nangangawil na yung iba.
Palaw.
So ayan mga kadawi, at uwi na tayo mga kadawi. Kaya kaitim yan, oh.
Tara na.
Lakas niyan. So uwi na tayo. Oras pala ay alas dose na. Okay. Ayan mga kadaway, at malakas na talaga. Panimulan lakas na naman, panibagong bagyo. So pauwi na tayo ngayon. Malak malaki na ang alon, no? Maitim kasi yung ano, yung dambog. Nagkakalagom, no, no, no.
Wow.
<laughs> Maitim na yung dambog.
Yung makina natin, pasira-sira makina.
Yung makina namin, hinila kami ni Pre Gigi kanina kay nasira, hindi lang tayo nakabidyo, kaya lang na ilabas yung cellphone. Ayan, at pauwi na kami. Oh, grabe. Magbaklas pa ako ng makina mamaya. Ah, tingnan natin kung baka may damage na. Kaya tabang-abang na lang po mamaya pagdating natin doon dahil hindi tayo mag-vlog kay mabasa yung cellphone natin. Mumurahin pa naman to. Okay na, okay na. Okay.
Ango, ango.
Oh, hango na. Ay, namayaw lang ba dito sa luntong de?
Hmm. Ba't parang sa sinya sa to na yan?
Pino ang ano.
Butang sa natong tubig ni.
Tara, sige na, diretso na. Wala man doon mga mangilo doon sa laot. Mga pino. Laman.
Ang ganito.
Wala mo pasahero.
Wala mo sir. Basig na ibilugan loy ha.
Nandoon man sa nandoon man sa giro ng ano.
Ayaw giapil. Ayaw giapil tong bilugan tong nil nilabayan na to. Eh, kwanto kay panood na to. Ah. Eh, kasakit na sa akong hawak. Ah. Wala na pa kilo sa kitikbong.
Ay, nga sa naman, Presley.
Magulyasan ka na lang.
Ha?
Magulyasan ka na lang kay maraming may-ari niya salmon.
Ano ano kasi? Sa may mga sakit.
<laughs> Ay, hatagay gamay loy, katong gamay loy. Kana, na isa loy.
Para mamaya mahingi ka dili.
Ibukod mo yan, dito mo ilagay oh. Taas.
May salmon din doon.
Ano? Wala gid sa atin. Konti lang, huli.
Tarong pulo. Buhay hugob ay.
Pas mo.
Pas mo, aura ko sa labay. Pas mo ang kubag ang ilaw. Kinaskasay.
Kay sobra sobra raman gatos silang isda, sobra raman gamay gatos niya kuan.
Na mga ano, mga alanganin.
Sa kilo ang
Na mga alanganin.
Malawan. Disisais.
Oo. Hindi man eh, ano mapasahero yan, kay maliliit. Pino.
Quince.
Ikaw ba lang nag-abot da?
Oo. Tapos na ito akong ipilin.
Okay lang itong kuwan niya. Kung may ngonos, may ngonos.
Kusog.
So, pero okay lang ang mga ingka ni balik o ba?
Hmm. Oo, ninga naman naman po.
Yung malit po ni.
Ninga naman naman po kalma.
Kaya mo kay kumatay, kalawa ko ito sa dito doon mo sugata, mo gabuta.
Ay, sugat ito.
Ay, udto na dito, udto na ito ng hawa dre.
Oo.
Ilan po? Ano man ano siya? Dalugan? Lagyan gano'n?
Dose.
forty-three.